Yes, yes, yes! Hello guys! Come on, come on, come on! My vlog for today ay dito tayo sa bahay, sa lugar ng aking Ate Jem. Dito sa Lancaster, sa Trias, sa General Trias. So, what ang aking vlog ngayon? Yan. So, don't forget to subscribe my channel, Zenaida Porciuncula. Yahoo! What, what? Ayan guys. So, ito yung kanilang place. Ayan na. Uh, pang third time ko yata dito, pero matagal-tagal na akong hindi nakakapunta dito kasi nga ang mga ate ay um, nasa ibang uh, bansa. So, dumating sila. Pero ngayon muli naman silang aalis for pansamantala lang naman at babalik din. Ayan. So, yan ang place nila dito. Maluwag ang kanilang garden dito sa kanilang uh, kanilang uh, lugar na tinitirhan. Ayan. So, maluwag ang space dito. So, ayan siya guys. Ayan. Ma, hindi lang masyadong nalilinisan ng mga residents dito dahil uh, na overexcited sila dahil tanim sila ng tanim. Dati noon, ano to eh, uh, hindi siya mapuno, hindi madahon. So, ginawa ng residents dito, tinamnan ng tinamnan, nung yumabong na, <laughs> lumaki na, ayan. So, kinakailangan na lang ikat. Ayan ang lugar na kung saan uh, pwedeng mabisita nila ay mamasyal dito, mag-stay, pwedeng mag-picnic dahil napakaluwag po nitong place na to. Sa bawat area, sa bawat area ay merong mga ganitong space. Ayan guys, maluwag. Sa mga puno dito, wow, may mangga, may bayabas, no? May mga halaman. Ayan, ito space na yan. Ayan. Ayan, maluwag siya guys. Ayan. So mamaya pakita ko sa kanya yung mga bahay-bahay dito sa Lancaster, sa General Trias. Ayan. Ang Lanca, ang Lancaster dito sa Cavite, ah, merong parang tatlong bahagi. May Imus, ah, hindi ko na alam kasi isa, no? Ayan siya guys. Ayan, napakaluwag. Ayan. So, aayusin pa nila ngayon dahil nga na medyo maraming puno-puno. Ayan. Ayan, nagtatahulan. So, meron din siyang buko. Galing, galing. Yes, yes, wow. Ayan, ayan. Go, go, go. Oh, oh. Para mang nakalabas ang mga doggy-doggy. Ayan, guys. May, yeah, may pusa. <laughs> Baka hindi tayo kilala dito. Baka mamaya tayo makagat. Ayan, guys. Diba?
Yan ang kanilang place na ma yan. Pag maayos ito, maganda. Pero nung una ko punta dito ay uh, napakaganda, napaka uh, pwedeng nag-ihaw-ihaw kami doon. Dito. Ayan guys. Right. So ayan ang kabuuan. Ganda, no? Yan lugar nilo, hindi hindi puro mga ano, hindi mga puro bahay lang. Mayroong space para sa mga residents dito. Tsaka malalaki ang uh, bahay dito. Tatlo ang uh, kwarto, syempre dalawa. Mayroong up and down at saka dalawa yung kanilang uh, comfort room. Ayan. Diba? So ngayon this time, pakita natin mga bahay-bahay nila dito. Alright. Ayan, yan ang residence. Ayan, guys. So, ayan, diba? Maluluwag ang mga residence, guys. Ayan. Ayun. Ayan ang bahay ng ate ko. Ayan. Pare-pareho kaya lang mga kulay ay nagkaiba-iba. So, meron ding basketball sa tapat. Ayan. So, ayan, paligid na yan. Okay. Ayoko na pumunta doon. Baka may aso tayo ma may, post, may aso tayo ma-entertain. Ayan, hanggang doon yan. Yung area na yan. Paligid lang, pero hindi siya puro bahay lang. Meron pang entertainment, no? Ayan. Okay. So, tingnan natin doon. Sana walang ito. Dati walang bahay ito, tapat ng ate ko. Ito ngayon, meron ng bahay. Yan siya. Ayun, yung red, uh, yung red uh, gate. Yan ang bahay ni ate. Yan. Okay. So, ayan guys. Okay. Ayan. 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 Huwag na tayo umikot doon, pero malalaki talaga ang bahay niyan. Ayan guys. Ayan. Ayan. Okay. Wow, may okay. Right. So, may picture na lang tayo. Right. So, check naman natin ngayon dito sa medyo una bungad nila kung saan na yung pinaka main road. Ayan. Right, right, right. Ayan, guys. Ayan. Dami. Go, go, go. Ayan.
Ayan guys. Yan pa. Ito yung pinaka main road na malapit lang sila sa gate. Yung pinaka main road yan. Yan. Ayan guys. Siya. Ang kanilang uh, ang kanilang uh, lugar ng mga ate ko ay kasi ito Sheridan House. Ito naman ay natakpan eh. Natakpan. Fordham. Fordham House. Ayan. Fordham. Fordham House. Sa kabila man ay Sheridan House. May mga number, number, number guys. Ayan. May number, number. Ayan. Okay, ayan ang pinaka main road. Ayan. Road, road, road. Ayan guys. Go, go, go. Ayan. Ayan. Okay, pasyal-pasyal tayo. Alright, ito parang ano, walang tumitira dahil ano, ah, nagbaksakan na yung mga dahon na walang nagwawalis. Alright, samantalang dito sa isa, ayan, malinis, maayos. Ayan guys, diba? Ayan, kunin natin to. Start. Ayan. Yung katapat ng bahay. Ayan. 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 Yes. Ayan. Start. Ayan. Yung katapat ng bahay.
Mm. Mm. Yes. Ayan guys, sa aming pamamasyal ay nagkataon naman na merong kasiyahan ang kanilang lugar, ang Treat or Trick. At ang mga bata ay nagsipana dyan sa mga daan, guys.
Ayan, guys. Ayan, oh. Trick or trick. Ano ba nagka...
Tignan natin.
Ayan, dami. Trick or trick. Trick or trick, trick or trick. Ayan. Ayun. Ang galing na mag-trick or trick. Lo!
Nasaan na kayo?
Asan sila trick or trick na? Ayan, guys. Ayan. Hello, hello, hello. Trick or trick, trick or trick. Ayan. Go, go, go. Ayan, oh, gano'n. Ayun, oh. Takot, nakakatakot. Trick or trick, hello, hello. Ayan, guys, oh. Oo, ano, umulan eh. Happy, happy Halloween, happy, happy, happy Halloween, happy Halloween. Ayan, guys. Ayan. Ayun. Oh. Ayan, dyan sila. Dumadaan sila dyan. Ayan, Batman. Ayun, hello, Batman. Batman. Ayun, ikot-ikot lang sila. Ayan. Ayan, guys, ayan. Hello, ayan.
Trick or treat po!
Happy treat, ayan.
May candy eh.
Oo nga eh, wala eh. Ayan. Trick, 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 trick. Hello, hello. Ayan, ayan. Trick, trick sila, oh. Dami. Ayan pa.
Ayan. Ayan, ayan, ayan. Ayan, sila sila. Yes, hello. Ayan. Dami, oh. Ayun sa bahay. Trick or treat. Hello, hello, hello. Ayan. Ayan, ayan. Trick or treat, trick or treat, trick or treat. Ayun, ayun, ayun. Ayan, nako. Mm, yes. Ayan, Cinderella, Cinderella. Cinderella, ayun. Ayan. Ayan, parada talaga. Parada talaga. Yes. Ayan. Trick or treat, ayun, oh, cute. Ayun. Angel. Ang angel. Ayan. Ayan, ayan. Hello, hello, ayan. Ay, so, ayun, oh. Oh, ayan, may dadaan. Ayun. Pagod na, pagod na. Oh, see, oh, hello. Hello. Why you're late?
Come on. Ayan, another one. Dito, come on, come on. Ayan. Ayan. Wow. Yes.
Yan guys, yan. Ah, kami ay ah, pauwi na at bago kami uwi ay kami muli ay ah, pupunta sa another ah, Cavite sa may birthday. Ayan, diyan kami natulog sa ate ko sa Lancaster. Ngayon naman ay pupunta kami sa ah, Salawag, Cavite sa mayroong ah, Santa Catalina. Ayan, guys. So, syempre kasama ko dyan ang aming driver na anak ko si Gabriel. Shout out kay Gabriel Porciuncula. Shout din din sa kasama ko. Ayan, bye-bye kulitan. Bye-bye. Thank you for viewing my vlog for today. Bye kulitan. Ano, uh, bot bot.